Magandang araw! Sa video na ito, ating malalaman ang iba't ibang klaseng laro ng mga Pinoy. Ating pag-aralan at tangkilikin ang mga laro na tatak Pinoy. Una, ang patintero. Ang patintero ay kadalasan ring tinatawag na harang taga. Ito ay maaaring laruin ng tatlo hanggang limang manlalaro sa bawat koponan. Kailangan munang gumuhit ng dalawa o apat na parisukat depende sa dami ng manlalaro sa bawat koponan bago mag-umpisa ang laro. Dapat ay pantay ang bilang ng manlalaro o miyembro ng bawat koponan.
Sige, makadagko ang mga kuan, mga kalaban. Oh, sige, oh.
Pangalawa, ang piko. Bago magsimula, maghahanda muna tayo ng pamato at gumuhit ng kahon na naglalaman ng numero. Ang piko ay isang popular na larong pambata sa Pilipinas. Karaniwan itong nilalaro ng mga batang babae at minsan naman mga batang lalaki. Nilalaro lamang ito ng mga batang lalaki pag nasa murang edad pa sila. Pagdating nila ng 8, nahihiya na sila sumali. Ang pangatlo, ang palosebo. Ang larong palosebo ay karaniwang sinasagawa kapag may mahalagang okasyon. Ito ay karaniwan na sa iba't ibang lalawigan. Kabilang sa tradisyonal na larong ito ay ang isang mahaba, kaninis at nakatayong kawayan na nilagyan ng grasa. Kailangan akyatin ng mga nakikilahok sa laro upang abutin ang isang supot na gantimpala na karaniwang naglalaman ng salapi o mga laruan. Nilalaro ang akyat ng kawayang may pampadulas na ito ng dalawa o higit pang bilang ng mga manlalaro. Karaniwan ay mga batang lalaki ang sumasali sa larong ito na ginagawa sa labas ng bahay. Diskwalipikado ang hindi makaabot sa pabuyang nakabitin sa dulo ng kawayan. Kailangang kalagin mula sa pagkakatali ang premyo bago pumadaos-daos pababa ang kalahok.
Naog, ana. Ipasakay mo. Sige, ano pa? Abak, abak, abak. Oh, ara, ara.
Pang-apat, ang luksong tinik. Sa luksong tinik, mamimili ng dalawang koponan. Ang bawat koponan ay mamimili ng pinuno na malimit na kakayahang pinakamataas tumalon sa grupo, na kung tawagin ay nanay. Makatapos mamili ng nanay at mamimili kung sino sa dalawang koponan ang mag-uumpisa ng laro. Dalawang manlalarong maghaharap At pagdirikitin ang kanilang mga talampakang magsisilbing tinik. Magsisimulang magsipagtalon ang bawat miyembro ng kabilang koponan sa tinik hanggang makatalon ang huling kasapi. Kung sakalit walang tumama sa tinik, ay daragdagan ang pagpapatong ng mga kamay hanggang tumaas ang tinik.
Gaya sa Mark. Ah, wala na, dili na ka back ni. Dili, kabak. Hindi siya, ikaw mo to, boss. Duwa ko. Ako na. Oh, ikaw una, mother man ang una. Mother. Awa ko. Awa dapol, awa dapol. Sige, sige. Ha? Ah, sige, tubos si John Paul. Baliktad mo, boss, baliktad mo, boss. Baliktad mo, boss, iyang kamot, boss. Pabalik ka. Pagdali! Pabalik ka sa pisa.
Panglima, ang dodgeball. Ang dodgeball ay isang laro na kung saan ang mga manlalaro sa dalawang koponan ay nagsisikap na ihagis ang mga bola sa bawat isa habang iniiwasan ang kanilang sarili. Maraming mga pagkakaiba itong laro, ngunit sa pangkalahatan ay ang pangunahing layunin ng bawat koponan ay upang alisin ang lahat ng mga miyembro ng magkasalungat na koponan sa pamamagitan ng pagpindot sa mga ito sa mga itinapon na bola. Nakahahalina ng isang bola na itinapon ng isang miyembro ng nakikipagtalo na koponan o pagpilit na ilipat ang mga ito sa labas ang mga hangganan ng hukuman kapag ang isang bola ay tinapon sa kanila.
Sige, sige, go. Uy, diri ka!
Naigo na ko, bay.
Ay, wala.
Ah, igo. Igo.
Ay, bata na lang.
Bata, tent lang. Ay, papa, igo, bata.
Wala,
Oh, game na.
Sige. Ah! Ay, go, go, wala na. Out, out.
Wala na, touch na, touch na.
Go!
Naunsa ka, oy.
Dili katsi ba yan ano para makasulod ang isa? Ay, go. Ay, go na.
Pipila naman to mga
Pang-anim, ang Chinese Garter.
Okay, one.
Ang Chinese Garter, isa sa paboritong laruin ng mga batang babae.
Kanina ra. Ah, bata pa rin, sana all.
Flexibility and agility ang dalawang bagay na kailangan sa larong ito.
Ay, gina Ignis Eloy.
Sinusubok dito ang tamang paggamit ng ating balanse at jumping skills. May isang mahabang lastiko na hawak ang dalawang membro na dapat talunin ng lahat ng kasali sa laro.
Ah, patadlo man.
Habang tumatagal ang game ay tumataas din ang lastiko na siyang nagbibigay ng sense of challenge sa mga bata.
Bangting ang ulo anay, banteng, bangting. <laughs> Bangting. Oh my God. Wala na, mana.
Maraming salamat sa panonood. Sana'y nasiyahan kayo at nang malaman ang mga larong Pinoy. Payabungin na natin ang kulturang Filipino.